Hindi akalain ng Russia na kailangang mag-alala sa pag-deploy ng air defense sa sarili nitong teritoryo. Bakit kaya? Noong sinimulan ni Vladimir Putin ang pananakop sa Ukraine noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, hindi pa kayang umatake ng Ukraine sa Russia. Kahit may kakayahan ang Ukraine noon, mawawalan din ng saysay dahil matatapos agad ang special military operation sa ilang araw lang. Pero nabigo ang operasyon. Ngayon, apat na taon mula simula ng digmaan, ang long-range strike ng Ukraine ay kasing dalas at mas eksakto na kaysa sa Russia. Nagsisimula ng maramdaman ng Russia ang sakit. Bumagsak na ang depensa sa himpapawid ng bansa habang nawalan ng kontrol si Putin sa sarili niyang ere. Iyan ang opinyon ni Yevhen Dykyi, na dating commander ng isang kumpanya sa Aidar Battalion ng Ukraine. Sa panayam sa Radio N V, sinabi ni Dykyi na ang taglamig ng dalawang libo at dalawampu't lima ang magiging una para sa Russia. Matapos ang buong digmaan na pinanatili ng Russia ang kalamangan sa Ukraine pagdating sa lakas at lawak ng kanilang air defenses, malapit nang matuklasan ng Russia na napabab na paba ng Ukraine ang mga depensang yon hanggang sa halos anino na lang ng dati ang natira. Unang simetrikong taglamig ng digmaan ito, ayon kay Dykyi, pinatunayan ito ng Ukraine sa laki, lawak, at tagumpay ng kanilang long-range strike noong dalawang libo at dalawampu't lima. Noong Nobyembre dalawampu't lima, iniulat ng Euromaidan Press ang mahahalagang pahayag ni Dykyi sa panayam. Kabilang ang, ngunit ito ang magiging unang simetrikong taglamig. Makikita natin dito kung paano nila haharapin ito gamit ang matibay na determinasyong ipinakita sa apat na taon. Sabi ni Dykyi iyon, ang air defense ng Russia ay limitado na at ngayon ay nasasabat lang nila ang long-range na bala ng Ukraine sa bilis na halos kapareho ng pagsabat ng Ukraine sa mga bala ng Russia. Patunay raw niyan ang pagsabog sa Moscow, sabi ng dating commander. Ayon kay Dykyi, hindi raw aksidente kundi sistematiko ang paggalaw ng mga drone ng Ukraine sa loob ng Moscow. At hindi rin nagkataon lang na lumabas ang pahayag na ito kasabay ng matagumpay na pag-atake ng Ukraine sa isa pang oil refinery ng Russia na matatagpuan sa Moscow. Dalawang araw bago inilathala ng Euromaidan Press ang kanilang ulat, sinabi ng Reuters na nagawang ipadala ng Ukraine ang kanilang mga drone sa pinakaloob ng isang power at heat station sa rehiyon ng Moscow. Ang pag-atake ng Ukraine sa Shatora Power Station ay isang daan at dalawampung kilometro o pitumpu't limang milya silangan ng Kremlin. Nagkaroon ng sunog kaya nagpadala ng mobile heating unit at lumipat ang istasyon sa backup na kuryente. Sa isang bihirang pagkakataon ng pagiging bukas, kinumpirma ng gobernador ng rehiyon ng Moscow, Andrei Vorobyov, ang pag-atake ng Ukraine, kahit na ginamit niya muli ang luma ng dahilan tungkol sa debris ng drone na paulit-ulit na nating narinig noon. Nasira ng air defense ang ilang drone. May bumagsak sa istasyon at nagkaroon ng sunog sa pasilidad. Ayon kay Vorobyov, kontrolado na ito ngayon. Nakakagulat ang laki ng pinsalang dulot ng debris ng drone ng Ukraine. Sa huli, Ang debris ay kumalat at nagdulot ng sunog sa tatlong transformer ng Shatorov Station. Ang bawat transformer ay may sukat na halos uh, animnapu't lima metro kwadrado o anim na raan at pitumpung talampakang parisukat, kaya kailangan ng buong drone para tamaan ito ng direkta, hindi lang debris. Pinakabago ang pag-atake sa serye ng pagsalakay sa Moscow Oblast na nagdulot ng pagkawala ng init at kuryente sa mga residente. Noong Oktubre tatlumpu't isa iniulat ng R B C Ukraine na malaking bahagi ng Moscow Oblast ay nawalan ng kuryente, malamang dahil sa mga atake ng Ukraine sa mga pasilidad ng kuryente. Lumabas ang mga video at litrato sa social media platform na Telegram na nagpapakita ng mga kalsadang lubos na nalubog sa dilim. Hindi nagkomento ang Russia. At tanging lokal na media ang nagbalita na ang pagkawala ng kuryente ay dahil sa emerhensya sa power grid. Ipinakita ng Russia ang insidente bilang lokal na emerhensya na hindi konektado sa Ukraine. Ayon sa R B C Ukraine, may mga drone na namataan malapit sa Moscow ilang oras bago mawalan ng kuryente ang lungsod. Hindi mo kailangang maging Einstein para masagot ang equation na ito. Dahil sa mga drone ng Ukraine at pumalyang depensa ng Russia, nawalan ng kuryente ang Moscow. Kapag sinabi yan ni Dickey, hindi na aksidente kung bakit maraming problema ang Moscow. Pinapatunayan ng dalawang insidenteng ito at iba pang kaso sa Russia na ang depensang panghimpapawid na binanggit ng dating commander ay totoo na ngayon. Hindi na ito pagmamalabis kundi realidad. Ayon sa ulat ng The Independent noong Nobyembre lima, ang tagumpay ng long-range strike ng Ukraine laban sa mga target sa loob ng Russia ay nagdudulot ng kahihiyan sa Kremlin. Inilathala ng outlet ang artikulo matapos ang drone strike na umabot ng isang libo at tatlong daang kilometro sa loob ng Russia. Sabi nito, ang mga drone attack na gawa sa loob ng bansa ay nagdulot ng kahihiyan sa Moscow, kung saan madalas tahimik ang mga opisyal sa pinsala at nagdulot ng pagkabahala sa mga mamamayang Ruso. Lalong tinatarget ng Ukraine ang mga pabrika, oil refinery, at mga sentro ng militar na lohistika sa layuning guluhin ang makinarya ng digmaan ng Russia. Halos apat na taon matapos magsimula ang malawakang pananakop. Mahalaga ang pagbanggit sa mga drone na gawa sa loob ng bansa. Sa simula ng video, sinabi naming hindi inakala ng Russia na aatakihin ito ng Ukraine sa sarili nitong teritoryo. Makatuwiran ang inaasahang iyon noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa dahil kakaunti pa lang ang missile ng Ukraine at nagsisimula pa lang ang mga drone nito. Makalipas ang halos apat na taon, nasa punto na ngayon ang Ukraine kung saan nakakagawa na ito ng humigit kumulang apat na milyong drone kada taon, kabilang na ang tinatayang tatlong libo na long-range na drone. Isama rin ang mga bagong missile gaya ng Neptune. Dumarami ang long-range na sandata ng Ukraine na magagamit nila sa mga tumpak na pag-atake sa Moscow at ibang teritoryo ng Russia. Gayunpaman, hindi lang katumpakan ang nagdulot ng pagkakapantay-pantay. Ang laki ng produksyon ng drone ng Ukraine ay nagbibigay daan sa bansa na gamitin ang parehong mga taktika na ginamit ng Russia laban sa Ukraine upang mapuno ang nauubos na mga stockpile ng air defense na natitira sa Russia. Sabi ni Dickey, ang katotohanang ito ay susi sa pagkapantay-pantay ng aspeto ng air defense sa digmaan. Ito ang ginagawa nila. Napagod natin ang kanilang air defenses, kaya hindi na nila kaya makasabay, ayon sa dating commander na nakausap ng M V Radio. Ayon sa Euromaidan Press, tama si Dickey tungkol sa estratehiya ng Russia na lamangan ang air defenses ng Ukraine. Napakabisa ng estratehiyang iyon noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't lima, kaya nag-udyok ito sa Atlantic Council na maglabas ng isang artikulo noong Hulyo kung saan sinabi nilang nananalo na ang Russia sa digmaan ng mga drone. Ayon sa ulat, matapos lampasan ng Russia ang depensa ng Ukraine, ang mas malaking yaman nito ay nakasabay na sa inobasyon ng tech center ng Ukraine. Lumilitaw na ang mga resulta. Ngayon, mas maraming drone na ang napoproduce ng Russia at may mga bagong modelo na may technological na upgrade. Nagiging posible ang malalaking pambobomba sa mga lungsod ng Ukraine dahil sa limitadong air defense na nagdudulot ng takot sa mga sibilyan. Ayon sa Atlantic Council, ang dami talaga ng mga drone ang naging problema na hirap tugunan ng Ukraine sa ikalawang kalahati ng dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa Defense Security Monitor noong Nobyembre, labing apat nagpalipad ang Russia ng limang libo't tatlong daang drone sa Ukraine, o isang daan at pitumpu't isa kada araw. Di na kayang sagutin ng Ukraine Air Defense ang dami ng drone gaya dati. Gayunpaman, naipabagsak pa rin nila ang mahigit apat na libo at dalawang daang drone ng Russia ayon sa monitor. Ngunit umaabot lang ito sa walumpu porsyentong interception rate, pinakamababa ng Ukraine sa anumang buwan ng dalawang libo at dalawampu't lima. Nagbubunga ang paggamit ng mas maraming drone ng Russia. Ayon kay Dickey, gumaganti ang Ukraine at napatunayan na mahina rin ang depensa sa himpapawid ng Russia laban sa maraming drone. Talagang may mga palatandaan na tama siya. Noong Oktubre dalawampu't pito, sinabi ng U A Y na nagtatag ang Russia ng bagong depensa sa himpapawid sa paligid ng Moscow nitong dalawang buwan. Kasama sa perimeter na iyon ang paglikha ng dalawampu't isa na lugar na matatagpuan hanggang limampung kilometro o mga tatlumpu't isang milya ang layo mula sa mismong lungsod ng Moscow. Ang pinakamakapal na konsentrasyon ng mga depensang ito ay nasa timog ng lungsod ng Moscow, kung saan walumpu porsyento ng mga bagong depensa ay itinayo sa rehiyong iyon. Ang Pantsir S three hundred at S four hundred ng Russia ang pangunahing depensa, suportado ng radar at electronic warfare equipment para palakasin ang mga ito. Isa pang air defense sa paligid ng tirahan ni Putin sa Valdai ay binubuo ng labintatlong Pantsir, isang S four hundred at isang radar. Kahanga-hanga ang mga depensang iyon, ngunit karamihan ay nakatuon lang sa pagtatanggol ng lungsod ng Moscow, hindi ng buong oblast. Dito natin nakikita ang lumalabas na problema ng Russia sa depensa sa himpapawid. Parehong naganap sa Moscow Oblast ang dalawang pag-atake na tinalakay natin kanina sa video, bagamat nasa labas ito ng saklaw ng bagong serye ng mga depensa. Mukhang sobrang abala si Putin sa pagprotekta sa sarili niya at sa kabisera ng Russia, kaya parang nakalimutan na niya iyon. Ang Moscow Oblast ay may sukat na higit sa apatnapu't apat na libong kilometro kwadrado o halos labing pitong libong milya kwadrado. Ang lungsod ng Moscow ay may dalawang libo limang daang labing isang kilometro kwadrado o limang libo walong daan siyamnapu't isa kung isasama ang urban area nito. Mas mababa pa ito sa one oh eight ng Moscow Oblast na sakop ng bagong air defense ng Russia. Dahil dito, ang Moscow, bukod sa lungsod na may parehong pangalan ng rehiyon, ay napaka-vulnerable. Iminungkahi namin na ang iniintindi lang ni Putin ay protektahan ang sarili at kabisera ng Russia. Maaaring mas praktikal ang dahilan kung bakit nakatutok lang ang depensa ng Moscow sa dalawang iyon at iniiwang vulnerable ang ibang bahagi ng oblast. Baka kulang lang talaga ang panlaban ng Russia sa himpapawid para protektahan ang rehiyon. At hindi lang air defense system ang nauubos nila. Halos maubos na rin ang mga surface-to-air missile, surface-to-air missile na kailangan ng mga sistemang iyon. Ayon kay Dickey, ang ilan sa mga surface-to-air missile na iyon ay galing sa North Korea at Russia. Hindi sila maaaring asahan na gagana ng maayos. Ang mga North Korean surface-to-air missile ay hindi maasahan ng Russia at hindi pa nga tapos ang taglagas, ayon sa commander. Hindi na nakakagulat dahil mas komplikado ang mga surface-to-air missile kaysa sa milyon-milyong artillery shell mula North Korea na ibinigay sa Russia. Hindi rin naman ganoon kaganda ang mga shell na iyon. Sa totoo lang, marami sa mga ito ay bulok na kaya hindi na magamit ng Russia, gaya ng malalaman mo kung papanoodin mo ang aming video. Dahil hindi maasahan ng Russia ang North Korea sa supply ng mga missile, malapit nang maubusan ng missile ang Russia. Sabi ni Doctor Jack Watling ng Royal United Services Institute, malapit nang maubusan ng air defense missiles ang Russia. Sa Pebrero dalawang libo at dalawampu't anim, makakarestok muli ang Russia. Pero bago iyon, may tsansa ang Ukraine na samantalahin ang sitwasyon. Magagamit nito ang kahinaan ng Russia para tamaan ang mas maraming target at bigyan ng presyon ang industriya nito. Ayon kay Watling, ginagawa na ito ng Ukraine. Ano pa ang mangyayari kay Putin at Moscow kapag wala na silang missile? Habang lumalala ang missile crisis, mabilis ding nauubos ng Russia ang air defense system nila sa Ukraine at mga nasakop na teritoryo. Ayon sa General Staff ng Ukraine, isang libo at dalawang daang anti-aircraft warfare system ang nasira ng kanilang puwersa hanggang Nobyembre dalawampu't lima, kabilang ang dalawa na nawasak isang araw bago nito. Napakalaki ng bilang ng mga nababawas. Ibig sabihin, napipilitang ilipat ng Russia ang mga dating air defense nila sa teritoryo papuntang Ukraine. Habang naililipat ang mas maraming depensa sa mas delikadong lugar, mas kaunti ang natitira sa Russia. Tinatampok ng The Kyiv Independent ang mga problema ng Russia dahil sa long-range drone ng Ukraine sa loob ng Russia. Isang artikulo noong Nobyembre siyam na inilathala ng Ukrainian outlet ang nagsasabing bukas na bukas ang air defenses ng Russia. Dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng Ukraine sa mga refinery, halos maubos na ng Russia ang supply ng gasolina mula roon. Nilagdaan ni Putin ang batas na pumapayag sa reservistang Ruso na depensahan ang mahahalagang imprastruktura laban sa drone ng Ukraine. Hindi malinaw paano matutupad ng mga reservistang iyon ang tungkulin kung ang air defense system ay hindi kayang sirain ang drone ng Ukraine. Ayon sa Kyiv Independent, maaaring magbantay ang mga sundalo gamit ang machine gun sa mga truck para subukang pabagsakin ang mga drone ng Ukraine. Pag-isipan mo muna, bago ang digmaan, isa ang Russia sa may pinakakahangahangang air defense setup sa mundo. Ngayon, sobrang kapos na sila sa mga unit ng air defense at mga misil, kaya nauwi na lang sila sa pagpapaputok ng mga sundalo ng baril pataas sa langit. Umaasa silang makachamba at mapabagsak ang drone ng Ukraine. Nangangahulugan ito ng masamang kinabukasan para sa mga oil refinery ng Russia, imprastruktura ng enerhiya, at iba pang target militar na tinatamaan ng Ukraine. Pagkatapos, kung tama si Dickey, naabot na ang pagkakapantay-pantay sa air defense. Nadala na ang Russia sa antas ng Ukraine matapos nitong manguna ng halos apat na taon. Kung magpatuloy ito, posibleng magbago ang sitwasyon. Ibig sabihin, nababawasan ang air defense system ng Russia dahil sa drones ng Ukraine. Posibleng dumating ang panahon na mas na mas hindi na maprotektahan ng Russia ang teritoryo nito laban sa mga long-range drone kumpara sa Ukraine. Ayon sa National Security Journal noong Nobyembre, labing isa lumitaw ang mga tagas at sinamantala ito ng Ukraine buong taon.
Nakakatakot basahin ang mga numero kung ikaw si Putin. Ayon sa journal, halos isang daan at anim na pung matagumpay na pag-atake ng Ukraine sa oil refinery at mahahalagang pasilidad ng Russia ang naitala. Kumakatawan ito sa average na labing-anim na pag-atake kada buwan mula Enero hanggang Oktubre. Dahil sa pag-atake sa refinery, bumaba ng tatlumpu't pito porsyento ang kapasidad ng Russia sa pagproseso ng langis. Nagdulot ng kakulangan ng gasolina at nagbunsod ng pagbabawal sa pag-export. Matagal nang nabubuo ang sitwasyong ito, ayon sa journal. Ayon sa mga analyst, napahina ng mga taon ng pagkalugi, reassignments, at korupsyon ang air defense ng Russia, kaya nagkaroon ng butas sa labas ng frontline. Dahil sa mga puwang na iyon, nagiging posible ang long-range strike ng Ukraine. Kapag nakalusot ang mga drone ng Ukraine sa frontline air defenses ng Russia na nagpoprotekta sa mga sundalong sumasakop sa Ukraine, kadalasan, malinaw ang ruta nila papunta sa target sa Russia. Kahit umabot ang mga drone sa target, hindi mahusay ang air defense ng Russia, kung meron man, sa pagharang ng mga projectile. Nagulat ang United dalawampu't apat Media noong Nobyembre dalawampu't dalawa tungkol sa malalalim na pag-atake ng Ukraine gamit ang F P I S A drones at F P five Aerial Rocket System. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, naging tampok sa Ukraine ang unang long-range drone na gawa ng Firepoint dahil ito ang pinakamadalas gamitin sa kumpirmadong long-range attack laban sa Russia. Pinagsama sa F P five, ang F P Isa ay nakatama ng walo beses sa energy infrastructure ng Russia at labinlimang beses sa air defenses, radars, at ibang kagamitang militar. Anim na tama sa pasilidad pang-industriya, pito sa paliparan, at dalawamput walong matagumpay na pag-atake sa oil at gas infrastructure ng Russia. Hindi lang air defense ang problema ng Russia, pati drones, dahil kung may sagot sila, hindi magiging posible ang ganitong dami ng matagumpay na pag-atake. Bukod sa F P I sa drone at F P five rocket system, ginagamit na rin ng Ukraine ang F P two. Nagbibigay ito sa bansa ng mid-range na opsyon para tamaan ang target ng Russia sa sinakop na Ukraine. Sa likod ng frontline, malalaman mo ito kung papanoodin mo ang aming video tungkol sa bagong sandata. Ang punto na sinasabi namin dito ay ang kakulangan sa air defense ng Russia ay lalo pang pinapalala ng inobasyon ng Ukraine. Nahihirapan pa rin ang mga gumagawa ng armas sa Ukraine gumawa ng defense laban sa matinding aerial attacks ng Russia. Tinitiyak naman nila na kahit papaano, makakaganti ang Ukraine sa Russia ng pareho sa pamamagitan ng mga kaparehong makapangyarihang pag-atake na nagdudulot ng malaking pinsala. Binibigyang diin ng National Security Journal ang nabanggit natin tungkol sa mga reservistang tinatawag ng Russia sa labanan.
At binabanggit na ang problema ng Moscow ay kakaunti lang ang kanilang mataas na teknolohiya o mga sopistikadong air defense system na maaaring magdulot ng malaking epekto. Ang pinakakaraniwan at kadalasang inimbentong tugon ng Russia ay ang paggawa ng tinatawag nilang Mobile Air Defense Units. Itong generic na termino ay tinatago lang na ang mga mobile unit ay mga sundalo na nagroronda gamit ang machine gun at anti-aircraft gun. Isang litrato noong Oktubre dalawampu't anim ng mobile team na nakaparada sa Kremlin ang inilathala ng Russia kasabay ng pag-atake ng drone ng Ukraine sa Moscow. Hindi nakatulong ang mga machine gun noon. Maliban sa paminsan-minsang swerte sa pagbaril, walang makakapigil sa Ukraine na gamitin ang sariling taktika laban sa Russia. May paalala tungkol sa napag-usapan natin na tinalakay ni Dickey sa panayam ayon sa Euromaidan Press. Naabot ng Ukraine ang pagkakapantay-pantay sa air defense sa pamamagitan ng pagsira sa depensa ng Russia, hindi sa pagpapalakas ng sariling depensa. Makikita ito sa pagbaba ng interception rate. Gaya ng nabanggit kanina, hindi ibig sabihin na ligtas na ang Ukraine kahit symmetrical ang labanan sa air defense. Malayo pa iyon. Ayon kay Dickey, paparating ang matinding taglamig habang pinalalakas ng Russia ang atake sa energy infrastructure ng Ukraine. Ang mga pag-ataking ito ay naging sapat na para mawalan ng kuryente ang milyon-milyong mamamayang Ukrainian sa iba't ibang pagkakataon. At malaki rin ang naging epekto nito sa kakayahan ng Ukraine na makalikha ng kuryente. Ayon sa Radio Free Europe Radio Liberty, sinabi ng Energy Ministry ng Ukraine noong Oktubre na ang kapasidad ng bansa sa paggawa ng kuryente ay isang daan at pitumpu't anim gigawatts. Hindi pa ito kalahati ng tatlumpu't walong gigawatts na kapasidad bago ang pananakop ni Putin. Maaaring hindi rin ito sapat para mapagdaanan ng mga mamamayan ng Ukraine ang malamig na taglamig, kung saan inaasahang aabot sa labing walong gigawatts ang konsumo. Kailangang malagpasan ng Ukraine ang matinding taglamig para mapakinabangan ang tagumpay nito sa depensa sa himpapawid. Ngunit kung may isang bagay na ipinakita ng Ukraine sa atin sa digmaan na tumagal ng mas matagal kaysa inaasahan ng lahat, ito ay ang napakalakas na willpower ng mga mamamayan ng bansa. Sila at ang militar ng Ukraine ay gagawin ang lahat para malampasan ito. At sa gitna ng lahat ng ito, patuloy pa ring tatargetin ng mga long-range drone ng Ukraine ang mga pangunahing target ng Russia ng sunod-sunod. May magandang balita sa Ukraine. Nagsimula na silang mag-deploy ng bagong air defense system mula United Kingdom, nasa Ukraine, na ang Terrahawk Paladin, na ginawa para labanan ang mga long-range drone ng Russia. Alamin pa ang tungkol sa sandatang iyan sa aming video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang balita sa digmaan sa Ukraine. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.